Dalawang makasaysayang pangyayari sa bansa ang ginugunita ngayong araw, August 21. Una ang 52 taong paggunita sa Plaza Miranda bombing noong 1971 at ang pagpaslang o assassination kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. noong 1983. Ngayong umaga ay nag-alay ng bulaklak ang grupo ng One Sambayan sa Liberal Party Marker sa Plaza Miranda, Quiapo, Maynila. Dumalo ang ilang supporters ni Ninoy, apo ni Ninoy na si Francis Aquino Dee, anak ni Bel Aquino, kapatid ng dating Pangulong Noynoy. Nakiisa rin ng Manila LGU sa paggunita ng ika-40 anibersaryo ng kamatayan ni Ninoy. Nag-alay ng bulaklak ang Manila LGU sa mismong bantayog ni Ninoy at dating Pangulong Corazon Aquino sa panulukan ng Padre Burgos Avenue at Roxas Boulevard. Bukod sa lokal na pamahalaan ng Manila, iba't ibang grupo rin na nagtungo dito upang mag-alay ng bulaklak at magbigay ng kanilang respeto kay Senador Aquino. Nagsagawa rin ng motorcade mula sa Baclaran Church patungo sa Santo Domingo Church kung saan tumigil sila sa Padre Burgos Avenue para mag-alay ng bulaklak. May mga grupo rin ng siklista mula sa Southern Metro Manila ang nagtungo sa bantayog ni Ninoy para makiisa sa paggunita ng kanyang kamatayan. Matapos dito ay nagtungo sila sa Santo Domingo Church para sa isang misa na inorganisa ng pamilya Aquino. Bantay sarado naman ng Manila Police District ang paligid ng bantayog ng mag-asawang Aquino maging ng Plaza Miranda upang matiyak ang kaayusan at kapayapaan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.